Ayan guys, hello. Andito tayo sa highlight. Namili tayo ng almusal. Almusal bukas. Babalik na tayo sa pinanggalingan. Uy, may coffee sila. Saan tayo? Pato. Gusto kong bumili ng prutas. Tatawid ako. Tignan natin kung may prutas pa sa kabila. Nagliligpit na yata. Sana ba? Ayan. Nandito tayo sa Chiayi. Wing Xingye Road. West Road. Ayan. Let's go. Tawiran na. Bibili ako ng prutas. Uy, ang ganda ng ano, kainan dito. Marami palang mga pentang dito. Kaya lang, umulan kanina. Kaya ngayon lang ako lumabas. Tignan ko kung may prutas doon. Avocado. Bili tayo ng avocado. May susi ko. Naiwan ang susi ko. Hindi ako makapasok. Meron kayang prutas dyan? Oops, oops, oops. Tignan ko nga kung meron sila. Ayun. Wala na. Nagligpit na sila. Wow. Sa kabila, baka yung prutas. Anong tinda nila dyan? Ayun, may prutas doon. Ito pala yung market. So, lapit lang pala siya. Meron kayang ako dyan. Avocado. Banana lang ang meron. Banana. Saka mangga. Ayaw ko ng mangga. Na-allergic ako sa mangga ngayon. Okay guys. Tawiran na. Saan tayo?
Natawid ako dahil. Share. Wow. Fresh na fresh ang kalsada. Nabaldihan. Nabaldihan ng ulan. Uy, gabi na, day. Gabing-gabi na, day. Nandito tayo pagala-gala sa labas. Bumili ng pang-almusal bukas. Tinapay yung binili ko. Ayan, bread. Bread lang siya. Saan ba yung kalye? Ayun. Win, win. Win, win. May parking lot pala rito. Ayan, oh, gabi na, guys. Kailang minutes na ba tayo? 4 minutes. So, hanggang dito na lang, guys. Ay, hindi pa. Ano na lang. Maglalakad ako hanggang doon sa dorm. Dormitory ng aking alagang batang UI.